Mainit na umaga. Kabayan, anong kwentong O F W mo? Iyon, oh. Kwentong O F W ko.
Ito yung kwentong O F W.
Katorse.
Isang tauhan sa warehouse.
Katorse.
Mga warehouse laborer. Uh, madaling sabihin, dugo at pawis. Yan nga. Kaya sa akin tayo sa pawis. Ayos lang. Sanay na ho tayo sa trabaho. Trabaho lang. Huwag mo isipin yung sinasabi nila. Ayos lang. Trabaho ka lang.
Kalas.
Trabaho ng maayos.
Wala ka. Kaya na. Mabigat yan.
Madali.
Pro Max to eh.
Maligo ka man ng pawis o hindi. Hindi ka sa pawis. Ayos lang. Importante may trabaho ka sa likod. Yun lang. Yan ang trabaho.
Naka-live ba yan? Ha? Linggo lang? Pang reels ko lang yan.
Normal na normal na sa akin.
Eh.
Uh, sabi sa trabaho.
Pang reels.
Yan.
Eh, akala kasi nila sa akin lagi pag nauwi, mga kaibigan ko, parang lasing ka.
Masaya ka lang sa trabaho mo, enjoy lang yung trabaho.
Puta, lasing ako sa trabaho.
Huwag yung puro yung
Pagod sa trabaho, ako. Parang nakita nila nangyari sa'yo. Parang nakakatulala ka dyan.
tawanan saglit, tawanan.
Sabi ko, magpapahinga lang ako.
Tawanan saglit, libang, libang-libangan lang.
Pagpagod naman sadya, puta, matutulala ka na naman sadya. Wala.
Pagod na lang ito. Basta. Kasi trabaho.
Yun lang. Yo! Yan lang.
Sa paleta lang, ha. Siyempre. Ano ba yan? Kaya.
Hmm. Importante, gaano man yan kahirap ang trabaho mo, i-enjoy mo lang. Enjoy lang. Hindi mo namamalayan tapos na isang araw, tapos na isang buwan, yun.
Kwentong O F W.
Mag-chay-chay muna tayo sa kainitan. Siyempre kaila-, kailangan natin mag-break, have a break, no, di ba? Chay muna, chay. Yan. Chay, pakita mo nga. Kung chay talaga yan. Baka sabihin nila walang laman yan eh, ganyan. Papakita ko yan, siyempre. Sige, yan. Ano na, pakita mo na. Chay! Yan, chay muna. Ayan. Chay talaga yan sa mainit na hapon.
Siya.
Hmm. Yan lang. Grabe ang buhay, no? Kaya enjoy lang ang buhay. Maging mabuting tao lang tayo. Yun lang. Tumulong ka lang hanggang kaya mo. Kasi yung iba, inaabuso ka na. Maging mabait lang. Habang naging mabait. Hirap. Diba? Upo muna. Pahinga-pahinga din. Ganun talaga ang buhay. Sit and relax. Then after trabaho naman. Bayan.
eight hundred.
Anong kwentong O F W mo?
Il ilan yung Osya, ayan Osya.
Saan ang panig ng mundo?
Smart Talk na lang.
<laughs> Grabe.
Oo nga. Smart Talk.
Nag-iiba yan, nag-uusap sa kasama.
Smart Talk.
Oh.
Dalawang libo.
Ante abilidad.
Limulo.
Yan. Hmm. Ah, chay-chay lang. Tapos maya maya, yun.
Kanino yan? Huwag kang mag-alala.
Tapos na ang chay. Trabaho na naman. Oh, mag-check muna tayo ng mga iPhone. Ayan, iPhone na. Yung nilagay ko sa plita, nakabox, pinabalot ko muna. Diba? Simpleng trabaho lang sa Dubai. Enjoy na enjoy ko magtrabaho sa Dubai. Mainit man doon. Ayos lang. Diba? Importante magtrabaho. Kumbaga maghimagas ito. Sa pamilya mo. Hmm. Yes. Ayan, oh. iPhone fifteen Pro. Pro Max. fifteen Pro yung chine-check. six G B. Oh, ganda, oh. Black. Pro six G B. Pet. Ayan, ayan, ayan. Enjoy lang. Yung pawis-pawis na yan, normal na. Ayan na. Bye-bye. God bless. Mabuhay.